So magandang araw mga kapatiran, mga kapatid, kababayan, mga kapitbahay, sa lahat ng ating mga kababayan ngayon nakikinig sa ating gagawing reaction video na ito. Unang-una, magtatanong na ako dyan sa iyo. Kayo ba dyan, Broccoli, pinapayagan ba ninyo ang ganitong gawain ni The Hair Truth? Na basta-basta na lang gamitin kayo yung mukha niyo at siya hindi makapagsalita? Nakasama dyan si, sino ba itong madaldal na ito? Hmm? So, but anyway, kanya-kanyang hanap buhay, di ba, The Hair Truth? Ang akin lang naman dito, itanong ko lang kay Broccoli. Broccoli, pinapayagan ba ninyo ang ganitong gawain ni The Hair Truth sa inyo? Na kukunin yung mga video nyo at i-upload dito dahil para makinabang lang? Wala bang boses yan? Kaya nga ako duda ako nitong si The Hair Truth. Di ko alam ito kung tao ba ito or hayop kasi hindi makapagpakita ng muka. Pero magaling siya manggamit ng tao na kagaya nito si Broccoli at saka itong kausap niya. Pero hindi ko naman alam kung ito ba pinapayagan ba ito ni The Hair Truth or pinapayagan ba ni Broccoli ang gawain ng ito ni The Hair Truth. But anyway, di ba? Kung wala din naman tayong ibang hanap buhay, The Hair Truth, pwede naman tayong manggamit ng ibang tao para lang kumita, di ba? Walang problema eh. Kung sabi nga nila, kung sa panahong ating Panginoon Kristo ng araw ay mayroong Judas na siyang maibigin sa pilak at ginto, kaya siya ang nagiging tagahawak ng supot. Sa ating panahon ngayon, ito rin yung si The Hair Truth. Gusto niyang kumita ng maraming ginto at pilak gamit ang mga ibang tao, pero siya hindi makakalabas doon sa aparador na kanyang pinagtataguan. Malaki pa naman pangarap nitong si The Hair Truth na lalabas din naman ang mga manggagawa dito sa MCGI kasi sabi niya, tago ng tago. Pero ito pala siya, tago rin ng tago. Hindi lang nakatago, nakakandado pa yung kanyang aparador na pinagtataguan. But anyway, hindi yan ang ating paksa ngayon. Magbibigay ako ng reaksyon dito sa mga walang katigil-tigil nito mga exiter na hindi makamove on. Gamit pa rin dito sa loob ng MCGI. Di ko nga alam kung ano ba talaga ipinaglalaban nyo. Malaki bang inyong hinanakit dito sa loob ng MCGI? Bakit hindi kayo makamove on? Ano ba problema nyo? Ano ba ipinaglalaban nyo? Sabihin na lang ninyo, mga kapatid, mga kabayan, kaya ang programang ito ay nandito, kami nandito, lumalabas kami sa SOCMED kasi gusto naming hakutin lahat yung mga nasa loob ng MCGI. Kasi yung MCGI wala nang kakwenta-kwenta niyan. Ganyan, diretsahin na ninyo. Hindi kayong puro lang kayo patarget ng patarget. Ha? Di ba, Broccoli? Anyway, hindi kita, walang personalan dito, Broccoli, di ba? Walang personalan. Pero nagtaka lang ako, bakit hanggang ngayon hindi kayo makamove on dito sa MCGI?
At pangalawa, hindi ko lang naman din alam kung itong ginawa ba ni The Hard Truth sa channel mong ito, ginagamit kayo para magsalita dito sa kanyang channel, kung ito ba'y pinapayagan nyo. Ngayon, kung pinapayagan ninyo, wala namang problema eh. Kung magkakakampi ba naman, eh, di go ahead. Pero ito yung aking gustong re-reactionan sa inyong mga sinasabi. Ito, hanga ako ito sa taong ito, madaldal, napakadaldal, pero mayroon yatang sasabihin. Sige nga, pakinggan natin.
But ano po, isang advice lang. How do you fix it? Yung ganong situation. Huwag na natin sabihin MCGI.
Hindi natatanggal. Ano, oh, sorry brother, na-distract ako.
Ano po, how do you fix it? Yung ganong ang dami naglalabasan na members. Ano po advice mo?
Ako diretso na lang, brad. Diretso na lang. Sa akin, diretso na lang. Sabihin mo na lang ng diretso. The truth will set you free. Walang tatalo ron.
Yun.
Sabihin mo na lang ng diretso. Mga kapatid, sige po, eto po. Ganito po kasi yan eh. Kwento mo yan yung buong pangyayari. Tapos obviously, di ba, hindi yun naman kasalanan ni Daniel Razon yun eh. Di ba? Personal, hindi niya kasalanan yan. Hindi naman siya nag-utos na magtinda ron eh. Baka siguro, hindi pinansin. Pwede mong sabihin yung ganon. Siguro konting pangungonsente, konti, siguro, pwede mong sabihin. Pero di naman niya talaga personal na utos yun na, oh, putang ina niyong lahat, magtinda kayo dyan ng alak. Hindi naman ganun eh. Duda ko yung utos niya yun. Knowing Daniel Razon, na kumbaga galing siya kay Brother Eli, duda ko yung utos niya yun. O sige, magtinda kayong alak dyan. Duda
Ayan. <clears throat> Salamat naman, Chichi. Yung pangalan ito, si Chichiter. Chichester. Pakahirap banggitin, but anyway. Salamat naman, Busing. At sa mga sinasabi nyo na nagduda lang ninyo, di ba? Kumbaga kasi sa akin narinig, kaya ako nagre-reaction ngayon kasi puro lang yan mga hearsay. Kaya wala, yun naman talaga pinakapangunahin ko dyan na aking duda sa inyo, puro hearsay. Hearsay, hearsay, at hearsay pa more. Bagamat yan, pinapakita ninyo, may mga sabong kagaya nito. Ito ba, original bang ito galing sa iyo, Broccoli TV, yung may manok na mga sasabungin? May manok na sasabungin. At mayroon din naman kayong pinapakitang alak na nakadisplay sa estante. Right? Kaya nga, salamat ako itong nagsasalita dito na duda ako, duda ako. Kaya tama lang naman. Tama lang naman, mga ganong panalita, tanggap ko yan. Kasi hearsay naman talaga lahat. Kahit paano sabihin nyo yung mayroong nightclub dyan, mayroong, ano pa yun? Salot na yan.
Kaya nga mga kababayan, kung talagang katotohanan ang ating ipapakita dito sa social media, ako tiwala din naman ako nitong ato sa mga kay Broccoli TV, tiwala naman ako na ito siya ay parehas ito. Wala naman siyang kinakampihan kanino man. Subalit, ginagamit yung kanyang channel para magiging pinto upang dito magsisigawan lahat ang yung mga may mga sama ng loob dito sa loob ng MCGI. Ang akin lang naman ditong opinion dito, pag kayo nagsisilabasan dito sa loob, bakit pa kasi napakaingay ninyo? Ha? Bakit, ang akin lang naman dito, bakit hindi lang niyo din ninyo didiretsahin? Mga kababayan, ito na po ang ating pagkakataon. Magsilayas na kayo dyan. Di ba? Diretsahin na ninyo, magsilayas na kayo dyan. Kasi wala tayong mapapala dito sa mundong ito. Ngayon, ang akin lang naman din namang masasabi dito. O di magsilayas na tayo dito. O sasama ako. Saan nga ba tayo pupunta? Ganito na lang. Ha? Si Che na hanga naman ako, mas maano pa kay Chichay. Sino ba to? Si Chichay. Yung artista na madaldal. But anyway, brother, salamat sa sinasabi mo that the truth shall set us free. O ngayon, saan ba manggaling yung truth na yan? Galing sa inyo o galing dito?
Duda ako. Duda ako. Siguro, alam mo, ito ang ano ko, ito theory ko. And I may be wrong, ito ang theory ko. Ang theory ko, there's just too many things going on kay Daniel Razon. CEO siya ng isang malaking TV network, tapos marami siyang negosyo alongside. Sobrang daming mga bagay na nangyayari na pabayaan lang yan. Tapos yung mga person in charge, dahil may, ang balita ko kasi dun sa Salute dun sa abroad, may business partner daw yan eh. Yung Area 52 at saka yung Salute eh. So syempre, nasa kultura ng mga Brasilero na mag-inom. So palagay ko, ang nagdesisyon niyan yung business partner, tapos hinayaan lang ng mga nasa loob. Yun ang palagay ko. Nanghuhula lang ako, syempre. Hindi naman talaga natin alam kung ano talaga nangyari dyan eh. Pero I
Oh, yan. Yan ang tama dyan. Sabihin na ninyo, nanghuhula lang kayo. Kaya huwag nyo ipagpipilitan na yung ay katotohanan. Nagits na ninyo. Pagka magganyan, puro lang kayo nanghuhula dyan. So, yan, kagaya ng badong na yan. Puro lang kasi yan, bunga lang yan ng mga sobrang sama ng loob na nandyan na siya ngayong sakit ni Badong. Tama naman yan. Ako hanga ako sa'yo, brother, na talagang sinabi mo ngayon na ikaw duda, di ba? Duda ko, di ba? Duda ko, mga duda ko. Kaya yan, ang ibig lang sabihin dyan, yan ay isang malinaw dyan na ano yan, hearsay. At ang hearsay, kahit saang daanin, hindi talaga yan uobra kahit sa kaninong husgadong Nandito sa ating mundo. Kasi hearsay lang yan, walang katotohanan, di ba? Kaya ang aking payo sa inyo dyan, magsitigil na nga kayo dyan, wala tayong mapapala dyan. Kasi kung ganyan-ganyan lang din naman, puro lang hearsay, hearsay, hearsay. Tawagin kasi nyo yung tao kung sino yung may pasimuno doon. Yan, kagaya ng sinabi mo na may sosyo. O, nasigurado rin ba ninyo? Nasa sosyo na yan, siya rin talaga ang pinagmulan sa lahat ng bagay na yan. Na yung salot na yan. At salot talaga dyan sa ano na yan, Brazil na yan. Yun ang aking pinupunto dyan. Kaya mas maigi siguro manahimik na kayo.
Have a very strong doubt na ang isang Daniel Razon na leader ng isang relihiyon, eh, blatantly sasabihin magtinda kayo ng alak dyan. Duda ako ron. Duda talaga ako ron. So, alam mo,
O, kaya nga brother, duda mo lang yan. Ngayong duda mo yan, pwede bang manahimik ka na lang? Duda mo lang yan eh. Di para lang tayo nagkakalat ng lagim sa social media. Masama naman yun, di ba? Paninira ang lalabas mo dyan.
he's not too bad of a person. He's not too bad of a person. Kasi, alam mo naman eh, religious leader yan eh, di ba? Ang karamihan ng mga religious leaders, siguro merong angas, merong yabang, di ba? Ando na tayo kasi, ano eh, it comes with notoriety na maging religious leader ka eh. Pero, pagkakilala ko kay Eli Soriano at saka kay Daniel Razon, they're not too bad of people para, alam mo yun, blatantly, sige, magtinda kayo ng alak dyan. Duda ako ron. Siguro ang palagay ko dyan, hinayaan. There's some form of pangungonsinte doon. Yun. Yun, siguro.
<clears throat> Unang, teka, mahirapan ako sa iyo dyan, Broccoli. Pero Broccoli, kung mapakinggan mo itong sasabihin ko, ito lang ang aking payo sa iyo. Huwag ka lang mag-interview sa mga taong kagaya nito na puro na lang hearsay. Ha? Duda ako, palagay ko. Yan. Duda ko, palagay ko. Alam mo kung ganyan lang din ang mangyari sa inyo, walang mangyari sa atin dito katahimikan eh. Lagi lang kayong nanggagatong. Ano ba, Broccoli, wag kang magpapagamit sa mga taong kagaya nito. Or else, isa ka rin kasangkapan dyan para magiging magkakagulo-gulo ang mundo ng ating ginagalawang community. Ulitin ko, Broccoli TV, ikaw ba na inaaprobahan mo ba itong si The Head Truth na gamitin ka ang video mong ito para i-upload dito sa channel niya? Nagtatanong lang ako, The Head Truth, walang personal. Nagtatanong lang naman ako eh. At saka yung taong ini-interview mo, Broccoli TV, pagka ganyan lang naman magsasalita sila, walang mga matibay na batayan at puro lang hearsay, baka pwedeng patigilin mo na yan, napakadaldal niyan eh. Walang personalan dito ha, pero sa mga sinasabi niyo kasi diyan ako nagre-reaction ako. At siyempre, na-i-upload dito, public. Natural, eh, lahat pwede, may karapatan tayong magsalita, magre-reaction.
Pagka ganyan mga sinasabi nyo, baka pwede magsitigil na kayo dyan. Puro, puro paninira, hearsay lang kasi yan. Wala naman. Ah, palagay ko, duda ako. O di nagmumukha lang din naman kayong, ha? Mga mukha lang din kayo, nag-aano-anuhan na kayo dyan.
Magandang term doon, pangungonsinte. Pero eventually, ultimately, syempre, nung nagreklamo na yung mga tao sa loob, eh, imposible naman siguro hindi pa tinigil yun. Pambira naman, di ba? Binabanatan ka na ng mga tao, di mo pa tinigil. <laughs> Di ba? Ganun yung konsepto eh. Yun
Pakadaldal mo, sir. Napakadaldal mo. At saka muli ha, Broccoli, magtatanong ako. Yun bang nakakapsyon dyan ng mga video na nandito, isinama sa screen na to? Gawa mo ba to, Broccoli? Or kalokohan ito ni The Hard Truth? Lumalabas kasi, ano, alam mo, Broccoli, nagpapagamit ka eh. Nagpapagamit ka nito si The Hard Truth. Unang-una, palabasin mo nga yan sa The Hard Truth, sabihin mo, lumabas ka sa aparador. At wag siyang tago ng tago at ginagamit lang ang mga kagaya niyo, Broccoli. Hanga pa naman ako sa Broccoli na ikaw ay isang mayroong paninindigan, may prinsipyo sa buhay. Pero bakit nagpapagamit ka kay The Hard Truth? Ha? Ako naniniwala naman ako. Naniniwala akong totoo na itong nasa screen mo, The Hard Truth, Broccoli, ito hindi to nung nasa original. Yung may caption dyan na anti-cult, tapos may picture dyan na ang dating daan. Ako naniniwala ako hindi yan ang original. Itinapal lang yan dyan ni The Hard Truth para ba magiging sikat siya. Nagtatanong lang ako, Broccoli ha, pero kung totoo, di sabihin mo.
yung nasa isip ko, yun yung nasa isip ko. And obviously, there's that small chance that I may be wrong. Maring mali ako.
Ayun, good. Aminin na lang, no?
Kung ang tanong mo, paano re-resolvehin yung issue?
Apa.
I will probably use root cause analysis para doon. Ano ba kaugat-ugatan itong lahat ng mga sakit ng ulo at mga problema natin?
Mm.
Ang nakikita kong isa sa mga pinakamalalaking ugat talaga nung lahat ng yon, yung hindi kasi ina-acknowledge na may pagkakamali.
Yun, tama, nadali.
Yun ang kaugat
O eh, magkasundo pala kay Broccoli. Di ba narinig ko na din yung kay CJ? Na sinabi naman talaga niya doon Ha? Na may sinabi na ang Brother Daniel doon, hindi ba kayo nakontento doon? Gusto ba ninyo talagang ilagay ninyo sa kanyang bibig ang gusto niyong sabihin? Ang lupit naman yata ninyo. Lumayas na kayo dito sa loob. Bakit ganyan pa ang mga birada nyo? Tapos puro pa mga hearsay. Alam mo ikaw, Chichi, napakadaldal mo. Tapos puro naman hearsay yung mga sinasabi mo. Duda ako. Palagay ko. Pakadaldal. Alam mo kasi sa sobrang daldal, nag-overflow na yung mga reasoning power nyo dyan eh. At ikaw naman, Broccoli, huwag kang magpapagamit, yan ang aking payo sa'yo. Kasi hanga naman ako sa'yo. Alam ko na mayroon ka rin prinsip. Ma-prinsipyo ka rin. Pero parang nawala na yata ang aking paghanga sa'yo dahil nagpapagamit ka ni The Hard Truth eh.
Ugat-ugatan nun.
Mm.
And I'm coming from the perspective na nasa labas ako eh. Nakikita ko eh. Kasi alam mo, isa sa mga bagay na na-enjoy ko sa buhay, yung mga negosyanteng, may mga iba malalaking negosyante na pumupunta rito. Nakikipagkwentuhan sa akin at humihingi sa akin ng advices tungkol sa maraming bagay ng buhay, including their business. Eh may mga iba multi-million yung negosyo na pumupunta rito eh. Na yung may-ari mismo ng negosyo pupunta rito, nagtatanong sa akin ng direction tungkol sa negosyo nila. Tapos hahanapin kung saan ang mali. Niro-root cause analysis yung ganun. Ngayon, pagka root cause analysis mo, tsaka mo palang lalapatan ng pinaka-sensible at tsaka pinaka-efficient na paraan para ma-resolve yung problema. Ngayon, ang nakita kong isa sa mga pinakamalalaking sakit talaga ng ulo dun sa loob ng MCGI na kinalalabas ng maraming mga miyembro, yung hindi inaamin eh. Aminin na lang.
Kasi ikaw naman, Chichi, mapaghanap ka kasi. Bakit di ba, Chichi? Sana ikaw na lang doon ang ano. Ha? Sus na. Alam mo, mahirap lang kasi ako magdiretso ng salita sa inyo. Pero alam ko yung mga pinagsasabi nyo. Unang-una, gusto niyong ilagay ang inyong mga gustong sabihin sa bibig ng taong gusto niyong kausapin. At ang problema lang sa inyo, naglalabas kayo ng mga baho dito sa ibabaw sa social media, ay puro naman hearsay. Kung talagang totoo, huwag niyo lagyan na palagay ko, duda ako. Di nagmumukha lang din kayong nagsasalita kayo ng ampaw. Magsitigil na nga kayo para matahimik na tayo dito. Or baka wala lang talaga kayong maidaldal. Baka pwede yung pag-usapan na yung mga pagmumukha niyo diyang dalawa. Ba't dito pa talaga? Ano, gusto niyo talagang mangdamay? Wala na kayong ibang maiko-content dyan. Yung inyong mga mukha, ang pag-uusapan na lang niyo dyan. Yan, itapik niyo yan si The Hard Truth. Bakit hindi siya makalabas-labas? Ano bang problema doon sa loob ng aparador? Ba't ano mayroon doon? Ganyan.
Na nalingat po kami, business partner nagdesisyon, merong mga ibang hinayaan yung desisyon na yon. Pasensya na po kayo, hindi po namin sinasadya, inaamin namin ang pagkukulang namin. Pero this will not happen again.
Tama.
I repeat, this will not happen again under our watch.
Yun.
Ano raw? This will not happen again under our watch. Sino yung our? Ikaw? Kayo dyan? Ano bang gustong Broccoli, paliwanag mo nga yan. Ano ba yung ibig sabihin ng madaldal na yan? This will not happen again under our watch. Anong ibig niya sabihin? Ipa-explain mo nga sa kanya ng maayos dyan, Broccoli. Sa sobrang kasi kadaldalan. Nag-o-overflow na yung kanyang mga salita. Yung iba doon, hindi na maintindihan. Sobrang bilis. Tapos, ampaw naman. Puro lang palagay, duda ako.
Honesty is the best policy.
Diretsahan lang. The truth will set you free. Nagkakaproblema kasi hindi ina-acknowledge. Tapos ma-acknowledge man, hilaw. Narinig ko yung iba eh. Yung ibang acknowledgement, hilaw eh. Nasisi patuloy yung mga lumabas.
Mm.
Diba? Na para bang, okay, sige, passing the blame on someone else doesn't fix anything. Doon magkakaproblema eh. Passing the blame on somebody else doesn't fix anything. Diba?
Hindi na, napakadaldal nyo. Ganito na lang aking masasabi na, unang-una sa'yo, Broccoli. Unang-una, Broccoli, ako humahanga ako sa'yo dahil alam ko, mayroon kang paninindigan. Ha? At saka wala kang kinatatakutan dahil at saka wala kang tinatago dahil katunayan, andyan lumabas ka eh. Nagpapakita ka ng iyong tunay na anyo. Kasi ang mga taong kagaya nito, di ba, Broccoli? Wala, pagka walang tinatago kasi, talagang wala rin siyang kasalanan na dapat itago at walang mali na dapat itago. Alright? Yun lang naman din ang aking ipunto dito, Broccoli. O ngayon, baka sabihin mo, o bakit ikaw dyan, eh, nagtago ka rin ng tago. Nandito lang naman ako, gusto mo kong lumabas. Teka, lalabas ako, baka naman sabihin, eh, ibalik niyo sa akin, eh, bakit ikaw dyan, tago ka rin ng tago? Nandito lang naman ako. Teka, para naman eh, magkita-kita tayo, Broccoli. Nandito lang naman ako, huwag kayong mag-alala. Parehas ako ha. Standby lang. <clears throat> Naka ano pa lang kasi ako, nagbibihis lang ako. Nandito lang naman ako ito.
Oh, eh tuloy, natakpan kayo. Hindi naman ako kagaya kasi kay The Hard Truth na talagang nakakandado nandoon sa loob ng kanyang, sa loob ng kanyang aparador. Ayan, nandito lang man ako. Huwag kayong mag-alala, ako na may tao, hindi ako hayop na wala naman akong ikaya sa aking pagkatao. Di ba? Di ba The Hard Truth? Nandito ako, ayan oh. Oh. Ayan, okay ba sa inyo? Ayan. So, yun lang. Kasi wala naman akong dapat pakinggan pa dyan. Yun at yun din naman. Sa sobrang bilis magsalita ng kausap mo, The Hard Truth. The Broccoli. Parang yun at yun din lang naman. At saka puro hearsay. Diba? Ito na lang aking masasabi sa inyo. Unang-una, itong maingay, si Chi ba ito? Alam mo, brother, kung ganyan lang din ang pananalita mo na parang ampaw, tumigil ka na lang. Dahil sa kadaldalan mo, wala rin mangyayari sa atin. Yung sabihin mo, duda ako, palagay ko, ay wala mangyayari sa atin dyan. Kung sabihin mo, the truth shall set us free, eh di magsalita ka ng mga totoo dyan, huwag yung mga hearsay. Alright? So, ang aking payo dyan sa iyo, Chichi, you better shut up. Ikaw naman, Broccoli, kung may mga taong kagaya nito, huwag mo na interviewin. Kasi nagdadagdag lang sila ng apoy, ng kasalukuyang may gulo na dito sa ating kinalalagyan. At ikaw naman, Broccoli, uli, kung magkita kay ni The Hard Truth, pagsabihan mo nga siya na magpakatao siya, huwag siyang magpakahayop. Kasi ang hayop nagtatago-tago para ba mga daga. Hayop yan eh. Yan, daga, ipis, nandun sa loob ng aparador, nakatago yan. Kaya payuhan mo nga si The Hard Truth, Broccoli, na siya ay magpakatao. Anong ibig ko sabihin? Lumabas siya. Kasi tao siya eh. Ang mga hayop kasi, gaya ng mga daga, nandun sa lungga, nakatago. Parang kagaya natin, di ba, The Hard Truth, kita mo, kikita tayo, di ba? At sunod uli, tatanungin kita, Broccoli, pinapayagan mo ba itong si The Hard Truth para gawin niya ang kagaya nito na ang video may ginagamit niya? Yan lang ang aking tanong. At ikaw naman, The Hard Truth, nagpapaalam ka ba kay Broccoli na gagamitin niya ang video, gagamitin mo ang video niya para mapakinabangan mo sa kanya, sa iyong channel, at nang magkamal ka ng maraming ginto at pilak at mapuno ang iyong supot ng parang kagaya kay Judas? Nagtatanong lang.
Okay? Hindi ko na tapusin ang video na ito kasi yun din lang naman ang sinasabi nyo. Pero, but yun eh, para naman sa parehas na pamamahayag, pakikinggan ko naman ito pagkatapos nitong aking gagawing pag-reaction sa inyo. Dahil kung aking ituloy-tuloy ang video na ito, hahaba masyado. Pero pagka sa may banda pa roon, may mapakinggan pa ako na dapat kong reaksyonan, maggagawa ako ng part 2 nitong video na ito mo, Broccoli TV. Pero ganoon pa man, ako din naman nagpapasalamat sa inyo dyan dahil kahit papaano lumabas kayo. Hindi ba kagaya kay Nikki? Hindi kagaya nitong si The Hard Truth na nakatago na, nakakandado pa yung kanyang aparador, hindi makalabas-labas. At lalong nakakasama doon, ginagamit niya ang mga kagaya ni Broccoli, ang kanyang video, para i-upload naman niya dito sa kanyang channel. At isa pang masama, dinagdagan niya ang screen ni Broccoli TV ng isang mga caption video dyan na paninira naman sa MCGI. Diba? The Hard Truth? Magpakatao ka naman, The Hard Truth. Huwag kang magpakahayop. Kasi ang mga hayop, alam mo ba, The Hard Truth? Parang daga, tago lang ng tago doon sa lungga. Ahas, ayun, nasa lungga. Ngayon, kung hindi ka naman yata ahas, di ka naman yata daga, lumabas ka. Okay? Yun lang naman ang aking request. No more, no less. At mga kababayan, mga kapatid, hanggang dito lang muna tayo, ha? Pakinggan ko pagkatapos nitong video na itong ginagawa kong reaksyon na ito, kung ano pang mga sinasabi sa kabuuan ng video na ito. At maggagawa ako ng part 2 kung kinakailangan. Magandang araw, maraming salamat. Bye-bye lang muna. At shout out po sa aking kapatiran sa MCGI.